Ayan mga kaibigan, narito na yung resibo natin sa ating in-order, no, sa supplier natin ng soft drinks. Lugi tayo ng 1,000 kaibigan kasi yung nakalagay dito sa resibo ay ang ating babayaran 5,716. Nang tinotal ko ulit, ayun, 4,716 lang pala. Lugi si Ate JB ng 1,000. Buti na lang po, ni-check ko talaga.
Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung isang bagay na pag hindi mo ginawa bilang isang negosyante, lalo na pag ikaw ay sari-sari store owner na katulad kay Ate JB, malaki po ang chance kaibigan na malulugi ang iyong negosyo at eventually magsasara po ito. Katulad ng nakita nyo sa aking intro kaibigan, muntik na ako malugi, no? Ng 1,000 pesos, buti na lang naagapan ko ito. So ano bang bagay ang tinutukoy ko kaibigan? Bago natin ito pag-usapan, sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please, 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 nakikisuyo po ko sa inyo, please don't skip the ads. So malaking tulong po ito sa akin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo, ipapaalam ko na sa inyo kung ano ang bagay na ito na dapat huwag mo talagang kalimutan gawin <laughs> kaibigan para hindi malugi ang iyong negosyo.
Ayan mga kaibigan, happy na naman si Ate JB. Dumating na yung ating order galing kay Puregold. So dear friends, kahapon lang ay dumating si grocery. Asa na yun? Ayan. So narito yung resibo ni grocery kaibigan kahapon. Hindi po ito masyadong marami kasi marami pa tayong stocks. Ang nabayaran ko lang kay grocery ay 4,691. At kay Puregold naman kaibigan, ngayon ang nabayaran ni Ate JB ay, wait, blurred, no? 6,295. So 10,000 ng mahigit kaibigan ang in-order ni Ate JB kasi naman nakikita nyo naman, no? May mga stocks pa si Ate JB dito sa ating tindahan. Ang gusto lang ko lang kaibigan, no, kung bakit ako nag-order kahit may stocks pa tayo, dahil gusto ko talaga kaibigan na hindi ako maubusan ng mga stocks. Ayan, so habang hindi pa siya ubos, lalo na <laughs> pagkaunti na lang kaibigan, no? Hindi pa ubos pero kaunti na lang, mag-order ka na kaibigan, ha? Ayan, kay gaya kay Ate JB kaibigan, nag-order na ako. Sa Monday, nag-order ako kay Friday, kaya naman nakapag-deliver na si grocery. At kahapon kaibigan, nag-order ako kay Puregold. Pumunta kasi yung ahente ng Puregold. Kaya ito, nag-order na naman tayo kaibigan. Apat na boxes po ito kay Puregold. Andoon pa sa loob ng bahay. Yung isa, kaibigan, no? Magde-display si Ate JB. So, ang gagawin ko, kaibigan, sa tuwing, ito talagang gawin nyo, kaibigan, ha, sa tuwing matanggap nyo na yung order nyo, bago nyo i-display, kaibigan, i-check nyo muna. Kagaya kay Ate JB, dear friends, no? Naka-ready yung resibo, naka-ready yung ating ballpen. Kagaya kahapon, kaibigan, chinek ko ang resibo ni grocery, kompleto naman. Kagaya rin, no, kay Pure Gold, dapat, kaibigan, kagaya kay grocery, i-check rin natin si Pure Gold. Or kahit ano pa niyang, sino pa yung nag-deliver sa inyo, ano bang apps, or department store, ano, sorry, <laughs> department store, grocery store, dear friends, supermarket, i-check nyo talaga. Kahit nga sa pamilyang bayan, no, sa mga public market, chine-check ko rin, kaibigan, no? Mahirap na baka malugi tayo, dear friends. So ito, kaibigan, no, hindi na lang ko mag-haul and pricing, kaibigan, kasi yung pricing natin, iba-iba pa, iba-iba, kaibigan, no? So magawa ko ng video soon, kaibigan, hindi ngayon, siguro sa next month, sa March, kung ano yung mga latest prices ng ating mga paninda. At hindi na rin ako mag-haul-haul kasi naman marami na kayong mga videos na nakita about sa hauling, no? Ayan. So ito lang, kaibigan, pinapakita ko sa inyo yung parati kong ginagawa, kaibigan, bilang tindera, no? Na nag-order talaga ako, umorder ako ng mga paninda kahit hindi pa ubos yung aking stocks. And most of this, kaibigan, are fast-moving products. Kasi pag hindi fast-moving, ayan, at meron pa kong kunting stocks, hindi ako o-order pag hindi masyadong fast-moving. Kagaya nito, kaibigan, hindi ito fast-moving. Ayan, may alikabok na kasi nga minsan lang may maghanap ng raisins. Kaya dalawa lang ang stocks ko ng raisin. Kaya yan lang talaga, hindi na ako mag-order, kaibigan, kasi nga hindi fast-moving. Pero kaibigan, yung mga fast-moving products natin, kahit marami pa tayong chichirya, marami tayong mga kape, kaibigan, kahit marami pa yan, order pa rin si Ate JB. Ayan, kasi nga fast-moving. Ha? Isang technique, kaibigan, ha? Isang tip na naman. Pag may extra puhunan ka at fast-moving naman yung mga paninda, damihan mo yung stocks mo. Para kung may customer ka na bibili ng bultuhan, may maibigay ka. Pero pag hindi naman talaga fast moving, eh wag mo na lang damihan. Kagaya ito, kaibigan, hindi naman fast moving yung breadcrumbs ko, kaya tatlo lang. Ito nga crab and corn, isa lang kasi nga hindi talaga siya fast moving. Baka maabutan tayo ng expiration date. So pag fast moving, pwedeng damihan mo, ha. Pero pag hindi, wag mo talagang damihan. Lalo na pag may expiration dates. Maliban na lang sa mga ganito, dear friends, pwede mo damihan kasi hindi naman na ma-expire talaga yung toothpick. <laughs> Ayan, mga tsinelas, pwede mong damihan, dear friends, kasi naman, kahit hindi ito fast moving, hindi naman yan masisira. Pero, pag ang paninda ay may expiration date, wag mo talagang damihan pag hindi fast moving, okay? Ayan, yung ito, mga kaibigan, mga fast moving kasi yan, kaya pwede yung Damihan natin, okay? Ayan, so hindi ko na lang papahabain yung aking video kasi nga baka ma-bored kaya. <laughs> Ay, hindi kaibigan, magdi-display pa ako kasi mamaya lalabas na yung mga estudyante natin, no? Yung oras ay 10:45, mga 11 plus lalabas na mga students, dadami na yung ating mga kliyente dito sa Pesonet Cafe. Pupunta sila kaibigan at marami na tayong customers. Sa mo, Cha?
Bugas sa kilo.
Unsa bugas, ha?
Atong Jaguar.
Aran, dito yung auntie ko mga kaibigan. Bibili ng bigas, bibigyan ko muna ha. Ayan mga kaibigan, no, nabigyan na natin yung ating customer. May bumili ng 1 kilong bigas, yung tiyahin ko. May bumili ng load regular, no? TM 50 pesos. At ngayon, balik na tayo sa ating work. Kailangan natin mag-check isa-isa kaibigan, no? Kahit pa ako kaibigan, minsan napagod ako kaibigan or minsan masakit yung mata ko. Ang liit pa naman ng mga nakasulat dito. Pero kahit pa man kaibigan, no? I always see to it kaibigan na chinecheck ko talaga. Ayan, so ready na yung ating ballpen. Red ang gagamitin ko kaibigan kasi black ang nakasulat, no? Para kitang-kita ni Ate JB, o di ba kitang-kita yung red. Kagaya sa resibo ng grocery, dear friends, ito yung resibo ng grocery. Kahapon ito dineliver aking stocks. Puwa rin, puwa. Puwa in Bisaya. <laughs> Lumabas naman pagka-Bisaya natin JB. Pula po, kaibigan, no? Color red na pin ang ginagamit ko pag nag-check ako. Meron din ako mga black na ballpen. Kailangan ito kaibigan na gunting. Ayan, meron tayong pang price tag. Ayan, so magche-check na si Ate JB dear friends, ha? Kailangan gawin nyo rin ito kaibigan, no? Para iwas lugi. Ayan, so hindi naman tayo nababahala kasi na-try ko na nakulang yung stocks. Tinawagan ko yung ahente, binalik naman. So masaya tayo kaibigan.